Aries, huwag ka muna gagawa ng pagbibiyahe sa malayong lugar, dahil walang naaayon na resulta sa mga gagawin, at pera ang mawawala sa iyo ang pinapahiwatig. Taurus, wala ka munang dapat paniwalaan ngayong araw, na mga kaibigan o kumpadre dahil gastos lang ang maibibigay sa iyo, na magpaplungkot sa iyo ang pinapahiwatig. Gemini, bawal ka muna magselos o magduda sa pag-ibig o sa pera sa minamahal, para walang maging kalungkutan, laging magtiwala ang pinapahiwatig. Cancer, maging maunawain ka sa kausap lalo na sa kapatid ngayong araw, dahil para mabigyan mo siya ng pag-asa sa mga gagawin ang pinapahiwatig. Leo, huwag ka muna makipag-usap sa alam mong tao na may gustong makuha na maling pag-ibig sa iyo, dahil talagang magdadala sa iyo ng kalungkutan ang pinapahiwatig. Virgo, ang maging maunawain ang nararapat ngayong araw, pag nagalit ay pwede kang mawala ng naaayon na swerte sa pagkakaperahan ang pinapahiwatig. Libra, ang maging matapang ang nararapat sa iyo ngayong araw, pag hindi mo magawa ay masasamantala ka ng ibang kausap ang pinapahiwatig. Scorpio, iwasan mo ang kausap na masyadong mahusay sa mga sinasabi at nagagawa, dahil signo siya ng ikakalungkot kung makakasama ka sa kanya ang pinapahiwatig. Sagittarius, ang maging maunawain ang gawin sa ibang kausap, dahil pag may galit ka sa iyong isipan ay ikaw ang mawawala ng swerte sa magagawa ang pinapahiwatig. Capricorn, kung gagawa ng desisyon ngayong araw, ay dapat na maging relax para mailabas mo pa ang tunay na katalinuhan ang pinapahiwatig. Aquarius, mas mainam pa sa iyo ang maging masungit ngayong araw, para walang gagawa na may uutang sa iyo ng pera ang pinapahiwatig. Pisces, maging masigla ka sa iyong gagawin para walang makuhang suliranin. Oras na maging malungkot ay hihina ang iyong swerte ang pinapahiwatig.